Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Hinamon ni Davao City Mayor Sebastian Duterte si Pangulong Bongbong Marcos na magbitiw sa pwesto.
Mister President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign. You are lazy and you lack compassion. All of these things that he is causing is oppressing the people. Mao man gud na. Kay giuna niya ilahang politika, ilahang self-preservation sa ilang politika. Wa nila giuna ang trabaho.
Sa prayer rally sa Davao City na tumututol sa People's Initiative, sinabi ni Mayor Duterte na nilalagay ng Pangulo sa panganib ang mga Pilipino kapag pinapasok ang mga banyagang o pinapasok ang mga banyagang investor sa bansa.
Pinuna rin ng alkalde ang anyay instability sa gobyerno pero hindi siya nagbigay ng detalye. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang reaksyon ng Malacanang kaugnay sa mga sinabi ni Mayor Duterte.
Nasa pagtitipon din sa Davao City ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagbato rin ng mabibigat na akusasyon laban kay Pangulong Marcos at sa charter change.
Nilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi political group ang Bagong Pilipinas na inilunsad niya kahapon. Isa raw itong master plan ng mga proyekto at programa para sa publiko. May unang balita si Ian Cruz.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi isang bagong partisan coalition ang Bagong Pilipinas. Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng libo-libong tao sa Quirino Grandstand sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas is not a new partisan coalition in disguise. It is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. Bagong Pilipinas serves no narrow political interests. It serves the people. Ang kawalang tiwala natin sa ating mga sa atin ay uh, napakababaw.
Ayon sa Pangulo, paanyaya ito para magnilay bilang Pilipino at tingnan ang bansa sa panibagong pagtanaw.
Gustong makalamang, ayaw lumaban ng patas.
Ang pagbabago raw na ito ay siya ring magpapabago sa ating ekonomiya, pamamalakad sa gobyerno at lipunan.
Coalition in disguise.
May tatlong bilin pa nga ang Pangulo para sa mga taga-gobyerno dahil ang pagbabago dapat daw nagsisimula sa pamahalaan.
It is suriin ang isang suliranin sa walang katap that moves us forward as a people.
Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan.
Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko.
Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Distress calls must be responded to without delay.
Ikalawa, bawal ang hindi tapat at nangungulimbat.
Kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ang paghahanda, lalo na ang paggugol ng budget ng bayan, ay bukas sa publiko at hindi kinukubli. Walang parte nito ang kinukupit o sinusubi.
At ikatlo, bawal ang mapang-api at naghahari-harian sa gobyerno.
You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan.
Binigkas ng Pangulo ang kanyang talumpati sa harap ni na dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ilang senador, House Speaker Martin Romualdez at mga miyembro ng gabinete.
Peter Martin Romualdez, ang ibang departamento. Is na suriin ang isang suliranin sa walang katan ng mga tao sa gobyerno.
Hindi namin namataan si Vice President Sara Duterte habang nagtatalumpati ang Pangulo, pero sa pre-program, naroon ang bise na nakipag-selfie pa sa mga taga-DepEd at ibang nasa Quirino Grandstand. Ibinahagi niya ang magiging kontribusyon ng DepEd sa pagsisikap ng pamahalaan na maiangat ang kalagayan ng bansa.
Department of Education po ay kaisa ng lahat ng mga ahensya sa gobyerno tungo sa Bagong Pilipinas. Ang kontribusyon po ng Department of Education ay sa poverty alleviation sector. At kami po ay huhulma ng mga kabataan at mga mag-aaral na matatag.
Maaga pa lang, dagsa na ang mga taga-gobyerno para sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas. Ang pinakamahabang pila, ang booth ng D S W D para sa payout ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Matapos ang pila sa ayuda, may pagkain at inumin ng D S W D para sa mga benepisyaryo. May food giveaways din para sa ibang mga dumalo. Marami pang ahensya ng pamahalaan ang bahagi ng serbisyo fair. Bagay na sinamantala ng bagong uwing O F W na si Donna Darwin na humingi ng tulong sa D M W.
Para po makapagpagamot po at saka makapagnegosyo po, magsimula po.
Ito ang unang balita mula sa Maynila. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ngayong linggo na magsisimula ang training ng mga guro para sa phase implementation ng matatag K to ten curriculum.
Kinumpirma ito ni Department of Education Deputy Spokesperson at Assistant Secretary Francis Bringas sa panayam sa Super Radyo D Z B B. Sakop ng training ang mga guro na nagtuturo sa kindergarten, grade one, grade four at grade seven. Sa mga nasabing grade level, magsisimula ang phased implementation ng matatag K to ten curriculum sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five.
Dati na sinabi ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na layo ng revised K to ten curriculum na solusyonan ang mga nakitang problema sa K to twelve curriculum. Sa ilalim ng matatag K to ten curriculum, mula sa pito magiging lima na lang ang subject sa grade one at two. Madadagdag ang science pagdating ng grade three, madadagdagan pa yan pagdating sa mga susunod na baitang. Papalitan naman ng values education ang G M R C sa grade seven hanggang grade ten.
Showbiz Chika tayo ngayong Monday morning matapos ang ilang taon sa Amerika. Balik bansa na ang aktor na si Tom Rodriguez. Ipinost ng talent manager niya na si Popoy Caritativo ang picture nila ni Tom sa isang restaurant sa Mandaluyong. May caption niya na, "Hello Tom." Pinusuan naman ito ng mga kaibigan at fans ni Tom. twenty twenty-two na magpunta sa Amerika si Tom matapos ang divorce nila ni Carla Abellana.
Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos na baka raw magkaroon ng gulo kung ipagpapatuloy ang People's Initiative para amyendahan ang saligang batas. Tinuturo rin ni Duterte sina House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Araneta Marcos na nasa likod umano ng isinusulong na reforma sa gobyerno. May unang balita si Argel Relator ng G M A Regional T V one Mindanao.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Mabigat ang mga akusasyong binitiwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng mga dumalo sa isinagawang prayer rally sa Rizal Park, Davao City kagabi. Bago ito, sinabi ng dating Pangulo na hindi siya kalaban ni Pangulong Marcos at ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ngunit napipilitan na umano siyang magsalita laban sa mga tao sa gobyerno.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahon na ito.
Binanggit ni Duterte ang tungkol sa isinusulong na charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Wala raw nakikitang problema ang dating Pangulo sa kasalukuyang konstitusyon. Ikinagalit niya ang mali umanong paraan para makakalap ng pirma para sa People's Initiative na may kapalit umanong pera. Banta niya kay Pangulong Marcos kung ipagpapatuloy ang People's Initiative, baka raw magkaroon ng gulo.
Mister President, kaibigan kita, Bongbong. Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo.
Kung maisasakatuparan ang parliament na porma ng panggobyerno, mensahe niya sa mga kongresista na magiging kabilang sa assembly.
Inyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat. Yan ang totoo.
Sinabi ng dating Pangulo na ang ambisyon umano sa pagbuo ng parliament ay galing kay First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Hindi raw dapat kalimutan ni Pangulong Marcos na isang termino lang siya at iyan daw ang dapat masunod.
Ikaw, Mister President, hintayin mo yung six years. Kalimutan mo na yung kay Romualdez kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Yun lang ang dasal ko. Reject. Protect the Constitution. I am calling now the Armed Forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan.
Dumalo ang kapatid ni Pangulong Marcos na si Senator Imee Marcos sa naturang prayer rally, ngunit hindi na siya nagbigay ng pahayag kaugnay sa mga naging pahayag ni dating Pangulo. Sinusubukan pa rin namin kunin ang pahayag ng Malacanang ukol dito. Nagsalita rin sa programa ang magkakapatid na sina Vice President Sara Duterte, Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte.
Karon ra ko kitag mga congressman nga hadlok sa ilang speaker. Nganong mahadlok man? Duha ra man na. Hadlok matanggal pagka congressman, dito po ko padulong, sigurado. Yan naman ako ng party list na babae diya.
Hindi na pinangalanan ni Representative Duterte ang tinutukoy nitong party list representative.
Level silang gitanggal. Paspas kayo.
Ibinulalas naman niya ang kanyang galit sa mga akusasyong ibinabato laban sa kanya.
Moapil og Zoom kay nila paapilon. Gibuhat na ko drug smuggler.
Og drug smuggler ko, dato na kay ko, ngano na pa man ko diri sa inyo tubangan ron.
Inamin naman ni Mayor Baste Duterte na nasaktan siya sa planong pagpapapasok ng I C C sa bansa upang imbestigahan ang kanyang ama ukol sa drug war.
Kanang I C C, gusto lang gyud nako ni igawas diri. Timan-i ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan? Kana na lang gyud unta. Pero wa gyud ninyo. O na ako. Pagka personal man gyud ni. Mawad-an gyud kog respeto ninyo.
Naging maikli lang naman ang mensahe ni Vice President Sara Duterte.
Daghang salamat sa inyong suporta sa akoang trabaho isip Vice Presidente ug Secretary sa Department of Education.
Ayon sa Davao City Police Office, umabot sa mahigit limampu't tatlong libo ang dumalo sa naturang prayer rally. Ito ang unang balita, R G Relator ng G M A Regional T V one Mindanao para sa G M A Integrated News.
Itinanggi na ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na nasa drug watch list nila si Pangulong Bongbong Marcos. Taliwas ito sa sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasama raw sa ebidensya ipinakita sa kanya ng P D E A ang pangalan ni Pangulong Marcos.
Iimbestigahan ng Senado bukas kung totoo nagkabayaran sa pagkalap ng pirma sa People's Initiative. Sa gitna ng mainit na issue, may inilabas na lumang video si Senator Chiz Escudero kung saan pinag-uusapan ang pag-amyenda sa konstitusyon. May unang balita si Mav Gonzales.
Myself, during this session, ever
Ilang beses nang itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyon na siya ang nasa likod ng People's Initiative para sa pag-amyenda sa konstitusyon. Pero tanong ni Senador Chiz Escudero, paano raw maitatanggi ni Romualdez na siya ang nasa likod ng tinawag ng senador na Peking Initiative gayong ipinagmalaki at inangkin pa umano niya ito noong Disyembre?
sharing it with you here in Iloilo, but uh, we are thinking right now of addressing the procedural uh, gap.
Ipinost ni Escudero ang video ni Romualdez na kuha noong Disyembre. Sabi rito ni Romualdez, pinag-aaralan nila kung paano aamyendahan ang konstitusyon.
We will highly recommend that we embark on a people's initiative to cure uh, this um, uh, impasse, so to speak, on how we vote. We would like to amend the Constitution vis-a-vis how we procedurally amend the same. And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative.
Sabi ni Escudero, malinaw na Politicos Initiative ito at hindi People's Initiative. Hinihingan pa namin ng tugon si Romualdez sa post ni Escudero at wala pa siyang sagot. Pero sabi ni Albay Representative Joey Salceda, nagpahayag lang ng suporta si Romualdez sa People's Initiative pero hindi ito nangangahulugan na may partisipasyon o kontrol ang Kamara rito. Ang papel daw ng Kamara ay himukin ang publiko na pag-usapan ito para magkaroon ng awareness ukol sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ang grupong Bayan Muna na kasapi ng No to Chacha Coalition may inilabas na template ng affidavit para sa mga gustong bawiin ang kanilang pirma. May Ingles at Filipino na bersyon para raw mas madaling intindihin.
Kay isa yan o isandaan ang mag-withdraw, that, that symbolizes ng assertion ng maraming nagsasabi na, na itong Chacha na ito may hindi maayos na pag-explain sa taong bayan, at the very worst, may kapalit na ayuda o pera o panluloko itong Chacha.
Mag-iikot daw ang grupo at bukas din na makipagtulungan sa Senado. Sa Martes nakatakdang imbestigahan ng Senado kung totoong nagkabayaran sa pagkalap ng pirma sa People's Initiative. Si Senate Committee on Electoral Reforms Chair Senador Imee Marcos inanyayahan ang mga kongresista na tinuturong nasa likod umano ng pagpapapirma na dumalo. Noong Huwebes, nakipagpulong ang mga senador sa Pangulo ukol sa Chacha.
Kilala ko ang aking kapatid at ah, parang nakatali siya. Hindi ko maintindihan paano nabihag ang aking kapatid sa mga kung ano-anong ah, mga demonyo diyan. Ang ah, issue dito eh ang bansa, ang konstitusyon, ang batas at ang tamang pamamaraan ng pagpapalit ng ating saligang batas. Walang kamakamag-anak, walang kaibig-kaibigan, tiisan tayo at ah, hindi madadali yan sa usapang ah, pinsan, usapang kapatid. Kapag ah, mali na ang ginagawa, tututulan ko, tiisan tayo. Sorry na lang.
Mm-hmm. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Asahan daw ang mabigat na trapiko sa bahagi ng Elliptical Road sa Quezon City dahil sa isasagawang konstruksyon doon. May unang balita live si James Agustin. James, kailan ito magsisimula at gaano katagal aabutin?
Maris, ngayong araw magsisimula yan pero hindi pa natin sigurado kung hanggang kailan. Pero ang isang sigurado dyan ay makakaapekto ito sa daloy ng trapiko dito sa Elliptical Road dahil sa karaniwang araw tuwing rush hour ay mabagal na talaga yung usad ng mga sasakyan dito sa lugar. Simula kasi ngayong araw ay sisimula na yung construction para sa proposed development ng Directional Island sa ilang intersection tulad sa Elliptical Road corner East Avenue. Mayroon na nga inilagay na mga harang at lona. May construction din na isasagawa sa Elliptical Road corner Quezon Avenue, maging sa Visayas Avenue.
Sa abiso ng Quezon City Government, asahan na ang mga heavy machinery at construction equipment sa mga nabanggit na lugar. Kaya ang ilang motorista at pasahero na ang arawang ruta ay sa Elliptical Road, didiskarte na lang daw para hindi maipit sa traffic. Tulad ng ilang empleyado na mas aagahan na lang daw ang biyahe para hindi mali.
Siguro yung magiging diskarte ko lang mas maaga po talaga yung biyahe para hindi abutan din dun ng mas malalang traffic po sa unahan.
Kung sasakali, planuhin na lang yung gagawin para hindi matraffic yung.
Samantala, Maris, nakikita nyo po ngayon na isa doon sa tatlong intersection na may gagawing construction yan po dito sa bahagi ng Elliptical Corner East Avenue. Sa ngayon, wala pa naman tayo nakikita na heavy equipment, pero ang napansin ko, apektado maging yung bike lane dahil doon sa gagawing construction na yan. Silipin naman po natin yung lagay ng traffic ngayon dito sa Elliptical Road. Maluwag pa naman po ngayon at hindi pa nagkakaroon ng build-up. Bukod lamang po doon sa papalabas ng Philcoa at yung mga sasakyan na galing sa Commonwealth, meron ng pagbagal sa usad ng mga sasakyan papunta dito sa Elliptical Road. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Formal na magiging National Shrine ang Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Good morning, Bam!
Good morning, Maris. Magkakaroon nga ng formal na deklarasyon ang uh, Quiapo Church bilang National Shrine mamaya. Isang mahalagang pagkilala raw ayon sa ilang mga deboto nating nakausap.
Bago mag-apply sa trabaho bilang O F W si Mirasol Panes, nag-stop over siya sa Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church. Dito siya humihiling ng lakas ng loob at gabay para sa hamon na kanyang haharapin.
Nag-start po, po ako na gano'n, nag-apply ng for abroad. So, every ano po, nag-a-apply po ako dito. Dito po talaga ako nag-ano, nagpe-pray po, pupunta po kasi daanan din po papuntang uh, agency po. So, I bless po na na okay yung medical ko, okay po lahat.
Hindi matatawaran ng puwang ng Quiapo Church sa buhay ng maraming deboto. Mapatraslasyon tuwing Enero o kada Biyernes na nakagisnan na ng marami bilang Quiapo Day. Ang kahalagahan ng simbahan, formal nang kikilalanin mamayang hapon bilang National Shrine o Pambansang Dambana. Noong Mayo nang ibigay ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang titulong ito sa simbahan. Disyembre, natanggap ng simbahan ang decree para rito. Sa ilalim ng canon law, nagiging National Shrine ang isang simbahan kapag inaprubahan ng mga obispo. Para kay Diosdado Sorilla, pagkilala ang titulo ng National Shrine sa halaga ng simbahan para sa mga debotong katulad niya.
Eh, laking pagkasalamat namin sa lahat ng mga tao dito pumupunta, sir. Dinadayo kung saan mga nakakarating yung mga tao dito po, sir.
Ang vendor naman na si Elsa Kirinko, oobserbahan pa kung makakaapekto ang pagiging National Shrine sa kanilang hanap buhay.
Kasi ngayon pa lang namin mararanasan yan eh. Ngayon pa lang nangyayari sa Quiapo yung ganun. Sabi kasi nung una, paalisin kami, sisiro kami. Pero wala namang sinabi kagabi. Kaya siguro, okay lang kami dyan. Masasaksiyan namin kung gaano karaming tao.
Maris, handa na yung Quiapo Church para sa mataimtim na seremonya mamaya. Narito tayo ngayon sa may Plaza Miranda. Narito pa rin yung mga barricade na na-install noong time ng traslasyon. Pero uh, may access pa rin dito yung mga deboto na nais bumisita para magdasal at uh, ongoing rin ang misa ngayong oras. Ito ang uh, latest na sitwasyon dito sa Quiapo Church sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, itinanghal na champions ang University of Perpetual Help System Dalta Altas, Colegio de San Juan de Letran Lady Knights at ang Emilio Aguinaldo College Brigadiers sa iba't ibang kategory ng N C A A Season ninety-nine Beach Volleyball Tournament. Narito ang sports hirit ni Von Aquino.
Exciting at makapigil hininga ang championship ng N C double A Season ninety-nine Beach Volleyball Tournament na ginanap sa Subic, Zambales. Dikit na naging laban ng University of Perpetual Help System Dalta Altas at Mapua University Cardinals sa men's division na tumagal lamang ng dalawang set. Matapos magpakawala ng matitinding spikes at blocking ng Altas team captain na si Louie Ramirez, nasungkit muli ng defending champion U P H S Dalta Altas ang ginto sa final score na twenty-one thirteen.
Malakas yung pakiramdam namin na kayang-kaya namin mag-champion.
Wagi naman ang ginto sa women's division ng Colegio de San Juan de Letran Lady Knights kontra San Beda University Lady Red Spikers sa score na twenty-one sixteen. Ang Lady Knights nagpakawala ng mga spikes na bumutas sa depensa ng Lady Red Spikers na muntik pang makahabol sa second set.
One game at a time lang po kami. Tsaka mag-enjoy lang po sa loob ng court. Tsaka wala pong pressure. Tsinaga lang po namin every game. Tsaka tinrabaho po lahat-lahat ng game namin.
Sa Junior Men's Division ng E A C Brigadiers ang tinanghal na champion matapos talunin ng L P U Junior Pirates sa score na fifteen ten.
Sobrang kaba ko po noon, lalo na nung uh, medyo nadadown na po kami. Pero syempre po, meron kaming third man na lagi nagpapasaya sa amin, then nagmo-motivate sa amin para tuloy-tuloy lang ang saya ng laro.
Most valuable players sina Gia Marcel Makilag, Louie Ramirez at Alijan Aptian.
It was a success. Uh, and I'm happy that not only one school dominated. And, and we're thinking of putting a girls division next year.
Itong unang balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Mainit ang pagtanggap ng mga Ilonggo sa ilang Kapuso Stars na dumalo sa Dinagyang Festival. Game na na kay Halabira ang mga bida ng Love Die Repeat na sina Jennylyn Mercado at Mike Tan.
Dumayo rin doon sina Stolen Life lead star Carla Abellana at Sparkle artist Bruce Roeland. May handog na harana at acting challenge ang Kapuso artists sa kanilang fans sa tinaguriang City of Love.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.